Ito na po yung kalamay namin mga ka-idol. Luto na siya, naluto na siya. Ito amin, ito sa pinsan ko sa kay Kuya Jerome. Nagpagawa siya, tapos ito amin. Napakasarap ito mga ka-idol, kalamay. Buong na siya, oh, napakasarap. Napakasarap ito mga ka-idol. Ayan, oh. Wow! Napakasarap. Yun, tapos na po namin ang kalamay ngayon. Naluto na namin. Napakasarap nito. Happy New Year po sa lahat mga ka-idol. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe para lagi updated sa mga bagong labas kong video. Happy New Year po sa lahat mga ka-idol. Napakasarap ito mga ka-idol. Kitang-kita niyo naman, oh, naglalangis-langis. Oh, yummy. Ang sarap. Talaga sa pool, sa pool. Happy New Year sa inyo lahat mga ka-idol. Paano? Hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming po salamat. Happy New Year po sa lahat. God bless po. Bye-bye. Ingat. Kalamay lang po pala to. Bye-bye. Ingat po. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.